Nangangapodan sa mamawot na magtabang an 68 anyos na si Ernesto Daria na nasuloan nin harong sa Barangay Anunang, Humapon, Legazpi City, aga kan nakaaging Lunes. Sigon kay Lolo Ernesto, problema niya ngunyan kung papaano makapoon giraray. An solamente kayang 5,000 pesos na katago-tagoi niya, nasulo man.
Di nga ako garo ako pig-nerbyos bagang garo ako pigtakigan. Bilo mo na nga na iyo pa ang lawas ko. Di man ako hanapbuhay baga.
Solo naman siya sa buhay, amay kayang namaaram an saiyang mag-ina. Istorya niya, may mga naisalbar man siyang kagamitan arog kan tamong asin ulunan. Alagad dakulang agyat saiya kun sain makua nin oro-aldaw na panggastos sa pangkakan. May mga paryentes pa man daa siyang pwedeng sirungan, alagad mas gusto niya man giraray an solong pamumuhay.
So, dakulang pasalamat sakuya kung may tumabang sakong maherak, tanggapon ko. Kung dai, bahala ng Diyos.
Ngani dawa papaano makatabang, pig-post naman sa social media ni Kagawad Vince Abion ang kamugtakan kan saiyang kabarangay.
Naisipan ko po na i-post kasi kunya, nagrani sako so kapamilya, so tugang na si Tatay Itoy daa, ini nganing tagsadiri kang harong na nasulo. Nag-ibi daa itong nangyari sa iya. So, siyempre, aram ta man ang kapigaduhan kaning biktima kan kasulo. Kaya naisipan ko na i-post para sa may maherak, matabangan man lamang.
Sa ngunyan, para mientras na nagsisirong sa sadit na pagsadiring payag-payag si Lolo Ernesto. Sa mga mawot magtao nin tabang, pwedeng mag-contact sa Facebook ni Kagawad Vince Abion. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.